Hi mga mahal! Ang ating topic ngayon ay tinatanong ni Ezra. Ang tanong niya ay, kapag nakikipaglaro ka ba, nilalabasan ka ba? So yun ang ating pag-uusapan for today's video. Interesado ka bang malaman kung ano ang kasagot? Please keep on watching, pero bago yan, kung bago ka pa lang sa aking channel, please consider to like this video and subscribe my channel. Ang sagot sa tanong ay oo naman. Wala nang paligoy-ligoy pa. Kaya ako nasasabi sa inyo yung pakiramdam na ganito kapag lalabasan na, ganito yung nararamdaman ng isang babae kapag nandun na. Kasi ramdam ko, naranasan ko. Ganon yung pakiramdam. Kaya nasasabi ko sa inyo. Kaya sinasabi ko na kapag nakita ninyo ito doon sa inyong mga asawa o kaya jowa, ito na yun. Yun na yung uh, senyales na nandoon na siya. Ganon. Kaya ako nasasabi sa inyo kasi naranasan ko na yan. Alam ko na yung pakiramdam yan. Kaya kapag nakikipaglaro ako o nakikipagpalakpakan ako, syempre nilalabasan ako. Pero may oras talaga, wala talaga na nalabas kasi nabibitin ako at napuputol. May oras naman talaga na pagod ang ating uh, mga kapareha. Kaya kapag pagod sila sa walang uh, oras na mahaba, eh siyempre minsan may oras talaga na matagal ka at may oras naman na madali ka. Pero hindi naman laging hindi ako nalalabasan. Minsan lang, may oras lang na ganon. At yung oras na nilalabasan ako, palagi naman yan. Lagi nga may lumalabas kasi ramdam at alam, memoryado ng aking bulaklak kung ano ang mararamdaman kapag nagpapalakpakan. Sana sagot ko ng tamang yung tanong, and if you like this video, please consider to like this video and subscribe my channel. Thank you for watching. See you on my next vlog.